Ilang linggo bago naman ang inaabang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos, iginiit kaagad ng Makabayan Bloc na hindi umano dapat magmalaki ang Pangulo sa publiko. Lalo na ayon kina Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosas at A C T Teachers Representative France Castro. Bigo ang administrasyon na tugunan ang mga suliranin ng mamamayan. Una na nila ang mataas na presyo ng bilihin. Giit pa ng mga kongresista, diin pa ni Brosas at Castro, hindi rin dapat ipagyabang ni P B B M sa kanyang SONA ang thirty-five pesos na kakarampot na aumento sa sahod na mga manggagawa sa National Capital Region. Bunsod nito ay bagsak na grado ay binigay ni na Congresswoman Brosas at Castro kay Pangulong Marcos.
Sa expectation po, this will be just another SONA, no? Ang tingin po natin dito, mga flowery words talagang pipiliin at malamang empty promises na naman, no? Sa usapin po ng signifikanteng dagdag na sahod, yun naman yung hinihiling natin. Kung i-report sa atin ay thirty-five pesos, sabi nga natin, malaking insulto ito sa mga manggagawa. Second, bagsak agad, no, ang grado natin sa presidente kasi hindi dapat magmalaki, no, sa kanyang SONA ng mga wala namang nagawa. Hindi rin natugunan ng gobyerno ang pagtaas ng presyo ng pagkain at bilihin.